Ang bawat nilalang ay may tinutupad na iginuhit na kapalaran.
Ito ang aking buhay.
At ang lahat ay handang harapin ang mga pagsubok na sa kanya'y nakalaan.
Ito ang aking buhay.
Ano man ang kahinatnan, dapat lang tanggapin ng buong tatag at tapang. Dahil ito ay kaakibat ng paghamon sa kanyang kakayahan.
Ito ang aking buhay.
Ano man ang maging bunga ng tadhana, dapat lang harapin ng sino man dahil ito ay pagsubok at bahagi ng kanyang buhay. Kaya ang bawat hampas ng alon sa dagat ay mananatiling naaayon sa kalagayan ng karagatan. Dapat lang tayong sumunod sa kung ano ang sa atin ay nakatakda at nakalaan. Ito ang aking buhay. Gaano man katindi ang mga pagsubok ay handa nating harapin dahil ang bawat hamon sa ating kakayahan ay lalong nagpapatatag sa buhay natin. Hindi sumusuko sa bagyong dumarating, mananatiling matibay anumang lindol ang dumating. Umaasang pagkaraan ng mga hindi mabilang na hagupit na nag-iwan ng latay sa ating katawang nahihimbing, mananatiling nakatayo ng taas noo at buong giting. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, maririnig natin ngayon ang kwento ng isang dentista. Siya ay si Irish.
Si Tio Mariano na ang nagpalaki sa akin. Pumanaw kasi si Inay matapos akong isilang. At si Tio na ang itinuring kong magulang. Kaya nung muntik na siyang mawala sa akin, hindi ako pumayag. Ayan po, Ma'am Florinda. Tapos ko na pong linisin ang mga ngipin niyo. Oh, mumog na lang po muna kayo.
Thank you, Doktora Irish. Magaling ka talagang dentista. Ang gaan ng kamay mo.
Ay, salamat naman po at nagustuhan niyo yung serbisyo ko.
Ah, bukas nga pala, may sasamahan ako rito.
Sino po?
Si Lester, yung anak ko. Kasi sabi ko sa kanya, sa iyo na siya magpaalaga ng kanyang mga ngipin.
Thank you po, ma'am, sa pagre-refer niyo ng pasyente sa akin.
<laughs> Dahil bukod sa mahusay ka, mabait pa. <laughs> Magaan ang loob ko sa'yo, Doktora Irish.
Flash Report. Flash! Totoong sinasabi ko, Daryl. Maganda siya talaga at mabait pa. Akala ko nga sa picture lang siya maganda eh. Yung pala, lalo siyang maganda sa personal.
<laughs> Mukhang tinamaan ka sa dentista ng mami mo.
Eh, pakiramdam ko nga rin. Eh, hiningi ko nga kay mami ang number niya eh, para matawagan ko siya.
Ayos! Pinana din ni Cupido ang puso ng kaibigan ko.
<laughs>
Oy, kung galon pala, eh, tinanggap mo na ang pag-ibig niya, pamangkin. Ha?
Opo, Tiyo Mariano.
Aba. <laughs> Kung sa bagay, mabait at magalang si Lester. At hindi matapobre, kahit mayaman, ha?
At ang magaganda po niyang ugali, yun ang minahal ko.
Uy, mukhang mahal na mahal mo siya.
<laughs> Eh, ngayon lang po ako nagmahal, Tiyo. Alam niyo po yan.
Ay, sana nga eh, siya na ang itinakda para sa'yo. Nang lumigaya ka na.
Talaga, anak? Gusto mo nang pakasalan si Irish?
Opo, Mami.
O ba, ang bilis naman. 3 buwan pa lang ang relasyon ninyo. Sure ka na ba sa feelings mo?
Very sure, Mami. Ayoko na po siyang mawala. Kaya sana, pumayag na kayo.
<laughs> O sino naman ang nagsabing tutol ako?
<laughs>
Wala naman akong ayaw kay Irish.
Oh, thank you. Thanks, Ma.
Ah, alam na ba niya ito?
Gusto mo nang pakasal na tayo, Lester?
Oo, Irish.
Pero, hindi kaya masyado pang maaga? Baka nabibigla ka lang.
Ikaw naman, para kasi Mami. Yan din ang mga sinabi niya eh.
Ay, kasi naman.
At pareho din ang sagot ko. Sigurado na ako sa damdamin ko sa'yo, Irish. Mahal na mahal kita.
Lester.
At ikaw ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Oo, umiiyak ka.
Luha ito ng kaligayahan.
Ibig sabihin, payag ka?
Oo.
Yun.
Oo, Lester.
Kung ganun pala, eh, magpapakasal na kayo?
Opo, Tiyo. Kaya nga napakasaya ko.
Abay, sandali nga pala. May gusto lang akong itanong.
Ano po yun?
Alam na ba niya? Naipagtapat mo na ba sa kanya?
Tiyo. Yan po ang problema ko. Hindi ko pa po nasasabi sa kanya.
Irish, pamangkin. Dapat niya malaman yun. At dapat maghanda ka rin.
Aaminin ko po. Nag-aalala ako sa maaaring mangyari.
Lakasan mo ang iyong loob. Dito mo makikita kung tunay at malalim ang pag-ibig niya sa iyo.
Salamat po. Salamat sa payo niyo, Tiyo Mariano.
Oh, Irish, bakit hindi ka pa nakabihis? Inihintay na tayo nina Mami.
Kasi, Lester...
Kinakabahan ka ba? Huwag kang kabahan. Hindi naman maraming bisita ni Mami ngayong birthday niya. Mga close friends lang niya at mga kamag-anak namin.
Lester, may gusto sana akong sabihin sa'yo.
Ha?
Mag-usap muna tayo.
Hindi, mamaya na lang pag-uwi natin. Ayoko malate tayo eh.
Ah?
I-announce pa naman ni Mami sa kanila na ikakasal na tayo.
Kinakabahan ako, Lester.
Relax ka lang. Friends lang ni Maming narito.
Eh,
Ah, Mami, Tita Agatha, narito na po kami.
Oh, iho. Oh, mabuti, narito na kayo.
Happy birthday po, Tita Florinda.
Oh, thank you, Irish. Ah, Agatha.
Oh.
Siya ang girlfriend ni Lester, si Doktora Irish Ramirez. Irish, ang kaibigan ko, si Agatha Casanova.
Oh my God! Ikaw? At doktora ka na pala ngayon?
Isa siyang dentista. Kilala mo siya?
Kilalang kilala, Florinda.
Lester, uwi na ako.
Bakit ka aalis? Hindi ba nila alam kung ano ka noon?
Tita Agatha, ano pong ibig niyo sabihin?
Ang babaeng to, Lester, ay dating escort girl. At naging karelasyon siya ng aking kapatid.
Hindi.
Lester,
Hindi.
Lester.
Niloko mo pala ako, Irish.
Hindi, hindi. Lester, magpapaliwanag.
Tama na! Umalis ka na!
Na kasaysayan.
Mat, pinagbigyan mo ang pakiusap ko na puntahan ako dito sa amin.
Bakit ka naglihim, Irish? Bakit mo ako niloko? Sa ibang tao ko pa nalaman.
Hindi kita niloko. Ipagtatapat ko sana sa iyong nakaraan ko pero ayaw mo namang makinig. Pinasok ko ang trabahong yon. Pero napilitan lang ako gawin yon. Dahil gusto ko mabuhay pa si Tio Mariano. May tumor sa utak nun si Tio. At kailangan namin ng malaking halaga para maoperahan siya.
At yun ang naisip mong paraan?
Oo. Oo. At dahil nagustuhan ako ng kapatid ni Ma'am Agatha, nakipagrelasyon ako sa kanya. Para hindi na tumagal pa sa trabahong yon. At para makapag-aral ako.
Napahiya ako, Irish.
Matatanggap ko kung dahil sa nalaman mo, ayaw mo na sa akin. Pero sana, huwag mong isipin niloko kita. Dahil totoong minahal kita.
Lester, anak, malungkot ka na naman.
Mami,
Alam ko, si Irish ang dahilan ng kalungkutan mo.
masakit po sa akin ang nangyari.
Naiintindihan kita. Gusto kong malaman mo na higit na mahalaga sa akin ang iyong kaligayahan.
Mami,
Ayoko ring husgahan ang kapwa ko. Lalo na kung nakikita ko naman na nagbago na siya. Kung talagang mahal mo si Irish, puntahan mo.
hindi kayo tututol?
Kasasabi ko lang, mahalaga sa akin ang kaligayahan mo. Kaya hindi ko hahadlangan kung ano yung itinitibok ng iyong puso.
Talaga bang isasara mo na ang dental clinic mo?
Opo, Tiyo.
Ay,
Sa probinsya na lang po ako magbubukas ng clinic. Mabuti na rin po ito. Para makalimutan ko na si Lester.
ay.
Bakit mo naman ako kalilimutan?
Oh. Lester!
<clears throat> Maiwan ko na muna kayo, ha?
Oo.
Excuse me.
Bukas ang pintuan niyo, kaya tumuloy na ako. Eh, hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Bakit mo naman ako kalilimutan?
Dahil hindi mo ako matanggap. Dahil marumi ako. At may pangit na nakaraan.
May sinabi pa akong ganun?
Lester!
I'm sorry. Sa pag-alis ko nung magkausap tayo. Pero gusto kong malaman mo, mahal pa rin kita. At hindi yung nagbabago sa kabila ng lahat.
Oh, Lester!
Iris.
Lester! Salamat! Maraming salamat sa pangunawa at pagmamahal mo. Salamat!
Saan man mangyari ang balita, hagip ng Balitang Promdi. Lunes hanggang Biyernes, alas 3 ng umaga, live.
Ang kasal ni Lester. At nagpapasalamat ako dahil hindi siya nagbabago. At sa wakas, ay naging maligaya rin ako. Ako po si Irish at ito ang aking buhay.
Walang pamumuhay na perpekto. Tulad din naman ng katotohanan, walang taong perpekto. Kaya hindi marapat na maging mapanghusga tayo sa ating kapwa. Mga nagsiganap, Phil Cruz, Rosana Villegas, Jun Legaspi, Susan Robles, Janelle Benjamin, at Jenaline de la Cruz sa papel na Irish. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiel. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Biar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production